Umalis ang Estados Unidos ng Amerika mula sa Europa. Ngayong linggo sa Washington, opisyal na itong inanunsyo sa pagpupulong ng mga delegasyon ng Europa at opisyal ng Pentagon. Sinabihan ang mga Europeo na pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't pito dapat nang akuin ng Europa ang karamihan sa mga responsibilidad ng NATO pagdating sa konbensyonal na depensa. Kung hindi, pwedeng itigil ng Estados Unidos ang pakikilahok sa ilang mekanismo ng koordinasyon ng alyansa. Ibig sabihin, dapat magsimula ang Europa ng sariling paniniktik, mag-develop ng teknolohiya sa missile, palakasin ang hukbong sandatahan at industriyang militar. Sa ganoong paraan, ang Estados Unidos ay magiging isang pantulong na puwersa na lamang sa paglipas ng panahon at hindi na ang sentro ng paggawa ng desisyon sa NATO. Sa totoo lang, nais pa rin ng Estados Unidos kontrolin ang hilagang Europa, marahil dahil malapit ito sa Arctic. Sabi ng mga opisyal ng Europa, hindi makatotohanan ang dalawang libo at dalawampu't pito na deadline. Hindi dahil sa kakulangan ng pera o political will sa Europa, kundi dahil wala silang kakayahan na agad palitan ang pangunahing depensa ng Estados Unidos. Eh, parang wala namang pakialam ang administrasyon ni Trump, hindi siya gaanong interesado dyan. At malinaw, kasalanan din ito ng mga Europeo. Kasi dapat noon pa sila kumilos noong dalawang libo at dalawampu't dalawa at mas maganda sana kung noong dalawang libo at labing apat pa. Pero si Trump mismo ay sumasalungat sa sarili niya dito. Kung sa kanyang estratehiya ng pambansang seguridad na tinalakay natin sa nakaraang episode, idineklara ni Trump ang kapayapaan, katatagan at kasaganaan sa relasyon sa Russia. Bakit kailangang maghanda ang Europa sa digmaan at mag-armas? Saan nga ba talaga nagsisinungaling si Trump? Ako si Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito. Pero bago magsimula, mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito, mag-like, magkomento sa episode na ito, at mag-subscribe din sa Telegram channel kong Pechii News. Nasa description ang link. Nagpo-post kami ng mga balita agad-agad kapag may dumarating na impormasyon. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, maaari kayong mag-donate o mag-subscribe sa sponsorship gamit ang mga link at detalye sa video description. Kompleto ang detalye gaya ng bank account, PayPal, Patreon, Buy Me a Coffee at Crypto Wallet. Lubos akong nagpapasalamat sa anumang suporta mula sa inyo. Kaya, nais ng Estados Unidos ng Amerika na sa dalawang libo at dalawampu't pito ay akuin na nito ang karamihan sa mga depensang kakayahan ng NATO mula paniniktik hanggang misil. Ipinahayag ito ngayong linggo ng Pentagon sa mga diplomat sa Washington. Sadyang ipinatawag nila ang mga Europeo upang sabihin na, pakinggan ninyo, may natitira na lang kayong, sa totoo lang, isang taon para mag-armas muli at masanay sa ideya na aalis na ang mga Amerikano mula sa kontinente.
Ito ay napakaikling panahon na para sa ilang opisyal ng Europa ay tila hindi makatotohanan. At ang mensahe ayon sa limang source ng Reuters na pamilyar sa takbo ng usapan, kabilang ang isang opisyal na kinatawan ng Estados Unidos, ay ipinahayag ngayong linggo sa Washington sa isang pagpupulong ng mga tauhan ng Pentagon na nangangasiwa sa patakaran ng NATO at ilang delegasyon mula sa Europa. Ayon sa Reuters, ang paglipat ng pasaning ito mula Estados Unidos sa mga kasaping Europeo ng North Atlantic Treaty Organization ay magbabago ng malaki sa paraan ng pakikisalamuha ng Amerika, isa sa mga nagtatag ng alyansa sa sarili nitong bansa. Hindi pa rin nasisiyahan ang Washington sa mga nagawa ng Europa sa pagpapalakas ng kanilang kakayahang depensahan matapos ang pinalawak na pananakop ng Russia sa Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Ipinabatid ng mga opisyal ng Amerika sa mga kasamahang Europeo na kung hindi makakasunod ang Europa bago ang dalawang libo at dalawampu't pito, maaaring itigil ng Estados Unidos ang pakikilahok sa ilang mekanismo ng koordinasyon sa depensa. Sa Kazakhstan, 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 sa Kazakhstan, sa Kazakhstan, sa Kazakhstan, sa Kazakhstan, sa Kazakhstan. Hindi nilinaw sa Kazakhstan kung paano titingnan ng Estados Unidos ang progreso ng Europa sa pagtanggap ng mas malaking pasanin. Hindi rin malinaw kung ang dalawang libo at dalawampu't pito ay salamin ng posisyon ng buong administrasyon ni Trump o ng ilang opisyal lang ng Pentagon. Sa Washington, may matinding hindi pagkakasundo tungkol sa papel ng militar ng United States sa Europa. May ilang miyembro ng koponan ni Trump na nananawagan na pabayaan at huwag na lang ipagtanggol ang Europa. At isa sa mga tagasunod na ito ay si Vice Presidente ng Estados Unidos, J D. Vance, na diretsahang nagsasabi, pakinggan ninyo, hayaan ninyong ang Europa ang magtanggol sa sarili nila. Bakit pa tayo makikialam doon? Diretsahan niyang sinasabi na ilabas na natin lahat ng ating mga sundalo doon. Ilabas na rin ang ating mga armas. Siyempre, mananatili tayo sa NATO para kung mangyari ulit ang tulad ng Setyembre labing isa at kailangan ng Amerika ng tulong, magagamit natin ang pagiging miyembro. Sabi ni Vance, dapat tumayo sa sariling paa ang mga Europeo. May lohika dito, ang tanong ay paano ito ipinaliwanag. Ilang opisyal ng Europa ang nagsabi na hindi realistiko ang target na dalawang libo at dalawampu't pito kahit ano pa ang pagtingin ng Washington sa progreso. Dahil para mapalitan ng Europa ang ilang kakayahan ng Estados Unidos sa maikling panahon, kailangan nila ng higit pa kaysa pera at pampulitikang kagustuhan. Siyempre, bukod pa sa iba pang mga problema, nahaharap ang mga kaalyado ng NATO sa pagkaantala sa pagbili ng kagamitang militar, kabilang mula sa Amerika, kahit hinihikayat ng mga opisyal ng Estados Unidos ang Europa na bumili pa ng mas maraming gamit mula sa kanila. At ilan sa mga pinaka-in-demand na armas at sistemang depensa ng Amerika, tulad ng Patriot na sistema ng depensa sa himpapawid. Kung orderin mo sila ngayon, ilang taon pa bago sila maihatid. Pero kung ganoon, anong uri ng muling pag-aarmas bago ang dalawang libo at dalawampu't Pito ang pinag-uusapan natin. Sabi ng mga Europeo, hindi lang pera o political na gusto ang issue. Pareho nang meron, nagising na ang lahat ng Europeo at nauunawaan na nila kung ano ang nangyayari. Pero may ilang mga hadlang na hindi nagpapahintulot. Halimbawa, na palakasin ang depensang panghimpapawid at kontramisil na sa ngayon ay mga Amerikano talaga ang may pananagutan. Bukod dito, sa NATO, ang Estados Unidos ang nagbibigay ng mga kakayahang hindi basta nabibili. Halimbawa, mga natatanging datos ng paniniktik, pagmamanman at rekognisyon na, paalala ko lang, naging susi sa mga operasyong militar ng sandatahang lakas ng Ukraina. Ibig sabihin, dahil sa pagtanggap ng Ukraina ng intelihensyang Amerikano, nagawa nilang labanan ang mga Ruso. Ngayon, sinabi ni Trump na ayaw na ng Estados Unidos magbahagi ng ganitong impormasyon sa paniniktik sa mga Europeo at dapat ang Europa na mismo ang mag-asikaso ng sarili nilang paniniktik. Pero alam ninyo, hindi rin ito agad magagawa. Sa NATO, kinilala ng mga kaalyado ang pangangailangan na dagdagan ang depensa at ilipat ang bigat ng sandata mula Estados Unidos sa Europa. Karaniwang sumang-ayon ang mga bansang Europeo sa hinihingi ni Pangulong Trump na akuin ang mas malaking responsibilidad sa kanilang seguridad at mangakong dagdagan ang gastusin sa depensa. Itinakda ng European Union ang layunin na ihanda ang kontinente para sa sariling depensa pagsapit ng dalawang libo at tatlumpu at inihayag na kailangan nitong punan ang mga kakulangan lalo na sa mga sistema ng panghimpapawid na depensa, mga drone, cyber warfare, bala, at iba pang mga larangan. Nagkaroon din sila ng mga problema sa lohistika doon. Pero ayon sa mga opisyal at analista, kahit ang target na dalawang libo at tatlumpu ay napaka-ambisyoso pa rin. Dahil nga sa tagal na walang ginawa ang Europa, kaya parang hindi makatotohanan ang deadline. Ayon kay Europa, magmumukhang forward futurism tapos na sa Apsayo Bataests ang estratehikong katatagan kasama ang Russian Federation. Tiyakin ang isang Europa na nakatayo sa sariling mga paa, na may pananagutan sa sarili nitong depensa ng walang dominasyon ng mga kalaban. Palaguin ang paglaban ng Europa sa kasalukuyang direksyon nito, tapusin at pigilan ang pananaw sa NATO bilang isang alyansang palaging lumalawak. Ibig sabihin, sa estratehiya ng pambansang seguridad, diretsahang sinabi ni Trump na balak niyang sa isang himala ay pagkaisahin ang Europa at Russia at magtatag ng estratehikong katatagan sa pagitan nila. Si Trump mismo ang nagsasabing hindi aatake si Putin sa Europa at gustong-gusto raw ni Putin ang kapayapaan sa Ukraine. Kasabay nito, dumarami ang militar mula Europa at Amerika na nagsasabing posibleng umatake ang Russia sa Europa sa dalawang libo at dalawampu't Pito. Kaya naman, iisa lang ang tanong, hindi kaya sinusubukan lang ni Donald Trump na iwanan ang Europa? Habang may oras pa, paano tuluyang alisin ang pananagutan sa posibleng digmaan? Sabi ko, makinig kayo, nagtatanggol din kayo sa sarili nyo, pero ayoko rin na puro Europeo lang ang pinoprotektahan. Dapat sana nagising sila ng mas maaga, lalo't alam nila kung sino ang kaharap nila. Laging iginiit ng administrasyon ni Donald Trump na dapat mas malaki ang ambag ng mga kaalyadong Europeo sa NATO. Hindi laging malinaw ang posisyon ng presidente sa isyu ng NATO noong kampanya sa halalan dalawang libo at dalawampu't apat. Paalala ko lang, madalas punahin ni Trump ang mga kaalyadong Europeo at sinabi niya na susuportahan niya si Pangulong Vladimir Putin ng Russia sa kanyang pananakop sa mga bansang NATO na hindi gumagastos ng patas na bahagi para sa depensa. Diretso niyang sinabi, kung aatakehin ni Putin ang ilang bansang Europeo na kulang ang bayad, hayaan niyo siya, hindi kami makikialam para matuto sila ng leksyon. Pero sa taunang summit ng mga lider ng NATO noong Hunyo ngayong taon, mainit na pinuri ni Trump ang mga lider ng Europa dahil pumayag sila sa plano ng Estados Unidos na itaas ang taunang target na gastos sa depensa ng mga miyembrong bansa sa lima porsyento ng gross domestic product. Sa mga sumunod na buwan, nag-alinlangan si Trump sa pagitan ng mas mahigpit na posisyon laban sa Russia, na siyang pangunahing kalaban at kaaway ng North Atlantic Alliance, at kamakailan lang ay ipinakita ang kahandaang makipag-usap sa Moscow tungkol sa digmaan sa Ukraine. Ngayon, nagrereklamo ang mga opisyal ng Europa na halos hindi sila isinama sa mga usapan. Sa pulong ng mga foreign ministers ng NATO ngayong linggo, sinabi ni United States Deputy Secretary of State Christopher Landau na malinaw na dapat akuin ng mga kaalyado ang responsibilidad sa depensa ng Europa. Sa prinsipyo, malinaw at lohikal ito. Pero ngayon, nagtatakda na si Trump ng mga deadline para sa mga Europeo. Kahit alam natin ang mga deadline na yan ni Donald Trump. Pero dito, hindi pa tiyak kung gagana ito sa Europa. Kagaya ng pagganang ginawa nito kay Putin. Dahil si Putin ay binigyan din ni Trump ng ultimatum noon. Kamakailan lang, aksidente kong nakita ang sarili kong mga lumang isinulat na teksto na ginawa ko noon para sa mga episode. At napangiti ako nung binasa ko ito noong buwan ng Abril. Tingnan mo. Noong buwan ng Abril, nagsulat ako tungkol sa ginawa ni Trump na pinaikli ang deadline para kay Putin ng labindalawang araw at na parang may dapat mangyari. Pero lumipas na ang higit pa sa labindalawang araw, wala namang nangyari. At naging malinaw na puro banta lang ang mga deadline ni Trump. Pagdating sa Russia, hindi naman gumagana ang mga yon, puro satsat lang at walang laman ang mga sinasabi. Dito ako maglalagay ng tutuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang bell at mag-like. Ingat! Paalam sa lahat, subtitles.